Amo kadto. Nagdiretso na, kairiba na kamo.
Magkaburugto kading tsinelas ko idi.
Hindi sana nagtaas na lang ako dun sa may santol.
<laughs> Ano to na? It's a prank! <laughs> Di pati sana si Tel.
Maray taga-idi si Manay Sean.
Damay-damay na.
Da ako sungkod.
Si Jess man nakabot na idi, no?
Amo na. Nagpara-picture ngani kamo. Ako sidi kaiba. Nagadto, pag-iriba ni Mili. Aray ko.
<laughs> Oo, saka, saka. Oh, oh. Oh, oh, oh. Ta saimo mag-aalalay. Stop over. Stop over. Ano ni, kaya pa ba today? <laughs> Si Weya, sanay dito si Weya.
Bumalintok ako.
At yun na nga, hindi kinaya, nagpakuha ng tungkod.
Yan man, sana ni ka.
Sige.
<laughs> Kaya magangalas na naman niya, nga kadinangan bagkabag mga laman ko.
Adventure.
Nandito tayo sa Muntinlupa ay
Ma-wrong turn. Ma-wrong turn kami.
<laughs> Yung mga sa unahan, tumitingin sa likod kung saan dadaan eh.
<laughs> Wala mag-aalalay. <laughs> Kanya-kanya tayong ano dito. <laughs> Kanya-kanya sikap ng lakad.
Aray ko.
Dapat duwa makang kuwan mo baga.
Ma.
Duwa nga ni, dapat.
Lahat.
Ma-slide na lang kaya di ma, oh.
Dali. Ano, please, ma'am. May bayawas.
Siyempre, isipin na, oh, sayang, hindi na yan.
Kaso wala na, pinagpalit na ng kalabaw. Ay di wala na kayong ano, wala na kayong pupuntahang bukid.
Tama.
Pwede man.
Ay, kuwan yata yan.
Ha?
Yung magatul.
Burot. Be.
Di.
Yaw pa naggautang ko sinra sa tindahan, ay sisay magabayad ni kanto ako.
Ito ang ano, sasakyang pangkalawakan.
Amo nga ne, kaya di kami nagulit. Ito kinta na sabihin si Maylina nga ni kato ay.
Wey, doon ka kaya para maalalayan mo si Lola pag naligid.
Ay ba ano pag naligid ako, ligid ka ton si Weya. Ay nako talaga.
Ang bigat mo. Paano?
Oo, oo, ata, ata.
Uy, uy, uy. Ang taas kasi.
Oh.
Ang taas. Siglan nga yun, ma.
Paman.
Ata na. Ate, baga siglan na una ng maray.
Ito nagasurtat.
Oh. Raptor, ay ano.
Pajero, gulungan na ba?
Adventure sa damuhan. Sa gubat ng Casinagan. Sabi ni Nini, nagkamali ako ng sinamahan. Ganun ang gagawin ko sa kanila sa summer.
Nadaanan pa. Nakabaluktot pa rin ako.
Si Bea nakarating na dito nung 11 years old.
Oo, ang bilis pa naman yan maglakad.
Ngayon, palaban yung tsinelas niya, mataas. Makapal.
Sabi ko sa kanya magtinis yan.
Ah, white naman yung tennis niya. Ang dami pang gatong mga maganda, oh.
Oo.
Daanan pa lang dito, ma. Diyos ko, sinabi ko na dati hindi na ako babalik dito. Pero sana sa summer maayos yung daanan dito.
Malinis ka.
Kasi kawawa yung mga bata.
Ay, malilinis talaga yan.
Pero sila ano pala, sila Sandra nakarating na, di ba?
Ay, oo, pabalik-balik dito man.
Sila Maisel.
Oo.
Kaya.
Ay, ang kaya, nagalakad, sinda di man kakarga.
Basta nakabota lang sila para may matinik-tinik man. Ligtas yung paa nila.
Si tita mo din, di da kapagura. Sige, pakambisara.
Nag-video pa nga ni ako. May kaputso ka kaliwa, may kaputso kanan. Si Nini paiyak na. <laughs> Managsangit na rin kaya kantod ko, ma. Yung kabilang, kading kaliwa, ma, hindi sa may gilid di ka.
Mata ko napupuno ng rarog.
Hindi sa may, at least nagkaluwas sa toxins mo. Nag-burn ka ng calories. O, ayaw mo yun. Pero kung maayos na ang daanan.
Ay, sa akin, baka uwan ka ding tipon ka ding ragang ka de. Ay, sus, dawa ko. Buro buwel sa gayda ko. Pantay. Ay, kading paro sa patukad. Ka na. Para kong kabang. Malot
Parang itong nilakad natin, parang galing dun sa bahay hanggang dun sa hinintuan natin kanina.
Oh, mayog pa ka di. Doon lang ito.
Maligaw yan si Nini kung saan dyan.
Purti ka din kawayan, labi ka mga suga. Sige na, ulog ko na yan.
Paano yan? Paano yan? Aray ko, aray ko, aray ko!
Dito na kami, oo, Glenn.
Amo.
Sino ni gawa na yan?
Paano hindi ka nag-jacket? Tara ma. Hindi ka sugod mo.
No, hala, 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 hala. Hala.
Ay, murag nawak naka kambisara ito.
Paano ako? Approaching.
Ano yung gini suraga?
Kubo. Kubo ni Antonio Riola. <laughs> Ay! Nahulog!
Ura.
Woo! Kaya ko pa! Kaya ko pa! <laughs> Woo! 1,000, ano, 1,000 calories burned <laughs> out. Woo!
Kapoy. Ay, narating din ang bundok ng Tralala. Lakad ng Glenn, ilang kilometro ba nilakad natin, Glenn?
Mga ano to? Wala naman tong ano, 3.
3 kilometro.
Hindi, paano nga lang to? Dalawa lang na ata. 2 point, ano.
Kumusta mga dalaga? Kaya pa ba today? Bayabas. Ang taas pala, Glenn. Glenn, ang taas. Glenn! Manguha kayo dito, oh. Ano, Weya? Ang taas lang. Pero pwede. Hilain mo nga, Glenn. Ito.
Yan, si Mahaw.
Yan, oh, bayabas, bayabas.
Tawag dito sa probinsya, mahaw.
Diba?
Ayun pa, oh.
Ayun.
Ayun sa dulo.
Ang bilis lang pitasin, oh.
Siyempre nga lang.
Mamaya na ulit.
Oh. Tapos na. Mahaw.
Nagari lang init mo. Pinadara man isa ko sa jacket, matapang.
Weya, paano kung ganito lang yung bahay natin, Weya?
Why are you filming me?
Paano pag ganito lang yung bahay natin?
Maglalayas ako.
Maglalayas ka.
Stop!
Weya, ako mabubuhay ako sa ganito. Kasi ano, parang free ano siya. Free aircon. <laughs>
Ang lamok nga, aircon.
<laughs> Mas mahirap maligaw sa ano, sa bundok kasi walang address. Walang address na makikita. Asa na ba kami? <sighs> Ma, saan ba?
Adi na ba sa pili?
Ma, sure. Sure ba kan, ma? Wala man lang address na makikita kung anong street na ba ito. Aray ko, ang sakit. Ano yun? Ano na? Asan na ka, ma? Ginitan mo ako, di ko aram kadi agyan. Ha? Pasan ka? Asa na kan? Babalik. Uy. Saan? <laughs> Saan dyan? Ah, okay. <laughs> Ay, aray ko, aray ko. Adi na nga. Ay. Grabeng gubat. Lang rikot palan, ma. Aray ko, aray ko.
Sabi ko kadi ng electric kadi. Lalo ay sana.
Sige, Glenn. Sige, Glenn. Anong huling habilin, Glenn?
Ha? May kuha kaya, may
Grabe, papanikan mo kan? Uy, ang dulas.
Ato saday-saday, pero malang bunga man.
Dapat binitangan mo ng tangga-tangga yung apakan. Ayun, no, makatulid makan, pwede man kang gigibon sa pag magigibong kubo, ma. Ayun, tumbang niyog ba kan?
Kadakil ako, kadakil di. Ang mga materyales sa mao.
Ata na, Glenn. May buyo palan.
Ika doon, di ka makailap doon.
<laughs>
Di mo kaya.
Ata na, Glenn.
Malnas.
Ay, luway sana, ah. Ay, magsurta na ika.
Ay, di gasgas siya. Weya, magtanggal ka na kaya, magtanggal na kaya ng tsinelas. <laughs> Sabi mo, Nene, nandamay ka pa, Weya. Oo, oo. Pa-slide lang, mabilis. Ay, kabayo, ay. Huh, sakit. <laughs> Maghugas kayo dyan sa sapa. Tinik dito.
Mommy, help!
Di ba? Adventure ba gani?
Hindi na.
Ihagis mo na yung tsinelas mo para mahugasan na.
Dito?
Doon, so gusto mo sa lupa. Ma! Asa na kamo? <sighs> Wala na. Wala na. Ma!